Sa labang naganap sa pagitan nina Morrigan at Nezha, literal na yumanig ang mismong Valhalla Arena sa tindi ng kanilang banggaan. Ipinamalas ng Reyna ng Digmaan ang sukdulang brutalidad at kapangyarihan, bawat galaw niya'y hindi nagbibiro, bawat atake ay parang lindol na umaalingawngaw sa buong paligid. Ngunit hindi doon nagtatapos ang lahat. Dahil sa Ragnarok naman, dalawang panibagong Primordial Gods ang ipinakita, mga nilalang na magdadala ng bagong yugto ng kaguluhan. At ang mas nakakakilabot pa, ang isa sa kanila ay kapangalan mismo ng Rune of Gollnir, ang mahiwagang rune na hawak ni Kintopi. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga kups, Mangamoto nagbabalik. Narito na ang double spoilers para sa Record of Ragnarok Chapter 110 at Apocalypse of the Gods Chapter 17. Sa mga lumabas na spoilers ng Apocalypse of the Gods, agad na bumungad ang matinding tagpo ng sagupaan nina Morrigan at Nezha. Ang eksenang ito, na siyang magiging cover page para sa Chapter 17, ay isang obra ng karisma at kapangyarihan, isang paunang patikim sa nalalapit na banggaan ng dalawang nilalang na kapwa hinubog ng digmaan. Sa unang tingin pa lamang, dama na ang bigat ng tensyon, bawat detalye sa cover page ay sumisigaw ng paparating na trahedya at kaguluhan. Samantala, sa kabilang dako, makikita si Sun Wukong na papalapit sa Valhalla Arena. Bago pa man siya tuluyang makarating, naramdaman na niya ang pagyanig ng lupa, tila isang lindol na nagpapahiwatig ng labis na kapangyarihang nagbabanggaan sa loob. Napahinto siya sandali, sinusubukang unawain ang kakaibang enerhiyang naghuhumiyaw sa paligid. Ang hangin ay kumikibot sa lakas ng puwersa, at maging ang lupa ay tila nagngangalit sa bigat ng laban. Sa bawat dagandong, ramdam ang banggaan ng dalawang makapangyarihang Diyos. Habang patuloy na naglalakad, napakamot na lamang si Wukong sa ulo, worry nagtataka kung paano pa nakakayanan ng arena na manatiling buo sa gitna ng ganoong kaguluhan. Mula naman sa itaas ng arena, isang silweta ang mababanaag, isang figurang mahinahong nakamasid. Sa bawat saglit ng labanan, ang hangin ay nagwawala, naglalagablab ang mga bugso ng enerhiya sa bawat salpukan ng mga Diyos. Ang mga alon ng impact ay tila hangin ng pagkawasak na dumaraan sa paligid. At nang lumino ang anyo ng silweta, makikilala ito bilang si Cuchulainn. Tahimik niyang pinagmamasdan ang bangis ni Morrigan, at sa kanyang mga mata ay mababakas ang paghanga, hindi kailanman nagbago ang tindi ng galaw ng Diyosa, nananatili itong walang kapantay sa lupit, bilis, at kabagsikan ng kanyang mga atake. Maya-maya, isang nakakikilabot na tagpo ang sumiklab. Sa isang epic panel, inilunsad ni Morrigan ang isang ataking puno ng halimaw na lakas, isang suntok na nagpagalaw sa hangin na parang buhawi. Ang bugso ng enerhiya ay nagwasak sa paligid, at malinaw, kung tatama iyon kay Nezha, tiyak na magwawakas ang kanyang pag-iral. Sa kabilang bahagi ng eksena, makikita naman ang hanay ng mga Diyos na tahimik na nakamasid sa labanan. Sa kanilang mga mukha ay mababanaag ang seryosong pagkakatuon, bawat isa'y nagmamasid na para bang sinusukat ang tindi ng mga nilalang na naglalaban.
Sa pinakataas, nakatayo ang Shinigami, ang Diyos ng kamatayan, na balot ng kadiliman at malamig na katahimikan. Sa gitna ng panel, naroon si King Enma, tagapagsalaysay ng mga lihim ni Sun Wukong, ang mga kasalanan at kabaliwan nitong minsang nagpagulo sa langit. Sa ibaba naman ay makikita ang isang hindi pa nakikilalang figura, maayos ang kasuotan, formal, malamig ang presensya, at may suot na guwantes. Sa unang tingin pa lang, mababakas na isa siyang assassin god, isang Diyos na nagtatago ng kapangyarihang maaaring magwasak ng kahit anong harang sa kanyang landas. Muling bumalik ang tagpo sa loob ng arena, at ang kasunod ay isang tanawin ng kabiglaan at karahasan. Nahati sa dalawa ang katawan ni Nezha, at ang kanyang mga braso ay brutal na pinutol ni Morrigan. Wala siyang ipinakitang kahit katiting na awa, isa siyang tunay na diyosa ng digmaan, Diyos ang isinilang upang pumatay at mamuno sa kaguluhan. Ang buong arena ay nabalot ng kaba, at ang katahimikan ng mga manunood ay tila hudyat ng pagkilala sa halimaw na galing at karisma ni Morrigan. Mula rito, tumungo naman tayo sa Ragnarok, kung saan si Odin ay hindi na nagsayang ng sandali. Sa isang iglap, pinakawalan niya ang isang matinding pag-atake na diretsyong tumama kay Sakate Kintoki. Ang enerhiya ng Diyos ay dumaluyong sa ere na parang kidlat, at sa isang segundo lamang, tumilapon si Kintoki at sumalpok sa pader ng arena. Umalingawngaw ang malakas na dagindong sa buong paligid. Sa kanyang mukha ay mababanaag ang sakit at pagkagulat, isang patunay ng bigat ng kapangyarihang ipinamalas ni Odin. Ngunit higit pa sa labang iyon, ipinakita rin sa spoilers ang paglitaw ng dalawang bagong misteryosong Diyos. Ang una ay isang dwarf light god, na ayon sa translation ay isang primordial god inventor. Kasama niya ang isang babaeng diyosa na nagngangalang Irene, isa ring primordial god of light. Hindi pa malinaw ang kanilang ugnayan, ngunit isang bagay ang tiyak, nagsisimula ng maglabasan ang mga primordial gods, ang mga sinaunang Diyos na nabuhay pa noong unang Ragnarok na digmaan. Lalong naging palaisipan ng lahat nang kumalat ang isang nakakagimbal na balita, si Kintoki ay isang purong tao lamang. Kinumpirma mismo ito ni Brunhilde, subalit ibinunyag niyang ang dugo sa ugat ni Kintoki ay nagmula sa isang primordial god. Iyon ang paliwanag kung bakit nakayanan ng kanyang katawan ang kapangyarihan ng Rune of Gollnir. Gayunman, nananatiling malaking tanong, may kaugnayan nga ba ang rune ni Kintoki sa mismong Diyos na si Gollnir? Isang misteryong nakabitin sa hangin, isa na namang dahilan para abangan ang susunod na kabanata. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.